Hi, magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito mga palangga, 'di ba? Yun na nga yung una kong vlog, yung last vlog ko na rumampa nga si Maine doon sa Bangkok, sa Thailand po. So, mayroon nagsasabi, hindi, hindi yun sa Thailand. Nagbasa po ako at syempre, no, talagang sinusure ko kung saan talaga yun. Yung ano na yun, lugar na yun. Alam ko, hindi sa Pilipinas. So, chinek ko talaga, eh talagang sa Thailand. Sa Thailand talaga. So, ano po, may mga Pilipino din doon. May artista din na pumunta. Hindi lang si Menggay. Tapos binalita pa nga yun sa TV5. Para sure talaga. Kasi may isa doong, si Marfori, yung reporter din doon, pumunta talaga siya. Tapos in-interview si Menggay, sabi nga ni Menggay, isa siyang fan sa ano na yan, sa palabas na yan. Talagang fan na fan daw siya. So, kung mayroon daw ay audition, kasi sikat po yan, international, international po yan. Kasi sobrang sikat po yan, nanalo po yan ng mga daming awards. So, talagang sobra yan nga kasikat. So, kung mayroon daw audition dito sa Pilipinas, gusto daw siyang magpa-audition dahil gusto daw niya yung palabas na yan. So, yan po ang White Lotus Season 3. So, ipalabas na yan itong month, Monday, bukas, Monday. Pero mapapanood lang yan sa Netflix. Oh. So, ayan po, isa daw siyang fan na yon sa show na yon. So, ayan. Dahil in-interview siya eh. Tapos, mayroon nagsasabi na, ano, clone lang yun. Alam nyo mga palangga, kasi nga, alam nyo yung mga AlDub Nation na naniwala sa clone, mayroon ding hindi naniwala sa clone. Para sa akin, basta totoong Menggay yung pinapaniwalaan ko, hindi na ako makipag-argue kung clone ba yun. Nasa atin nga yung paniniwala mo, clone yun, di clone. O kung maniwala ka, hindi ka maniwala. Basta ako, doon ako maniwala sa katotohanan. Di po ba? Ay di, hindi naman, at saka mayroon talagang naniwala doon sa clone. Nasa inyo na, ayoko na pong pilitin at ayoko na pong makipag-argue. Di ba? Kasi, Pangalan nito, kung makipag-argue ka pa, sus, kung ano mga pinagsasabi nila, 'di ba? Hindi talaga sila titigil hanggang hindi mo rin sila titigilan. Ganon yung mga chismis na yun. At 'di ba, sila naman ang siyempre pumunta sa ating channel yung iba na tigilan na daw natin. Ano bang ginawa natin sa kanya ni Maine at ni Alden? Wala naman, hindi naman natin sila minura, siniraan. Yun sa atin, sinusuportahan lang at talaga nagtiwala tayo na mag-asawa na yung dalawa. Yun lang yun. Di ba mga palangga? Tapos, ang iba, gusto talagang paniwalaan yung si Mudra, yung nanay ni Kong, kasi nga nagsasalita, nagpapa-interview. Diyos ko, EI lang yun. Kung hindi kayo maniwala, di maniwala kayo sa katotohanan na talagang in-interview siya, ay doon kayo. Tsaka, yung mga AlDub Nation talaga, wala talaga yun, walang kwenta yun. Pa, work lang yun, sa ano lang yun, palabas lang yun. O, kung in-interview naman siya ni Boy Abunda, ay di ba, alin ba ang ano nyo, paniwalaan nyo, di ba? Sabi nga niya, maraming mga interview na sabi niya na buntis na, may sabi siya, nagsha-shopping ng pangbuntis, sabi niya, napakabait yung mga manugang niya. O, tapos yung pala, ito ha, siyempre, pagtagpi-tagpiin mo yung istorya, ano, kung ikaw, AlDub Nation, kampante ka lang, panoorin mo sila kung ano mga sinasabi nila. Pero wag mo silang sabihin suportahan na i-push mo yung ano. Makikiramdam ka lang kasi lalabas din naman ang katotohanan. Yan nga ang sinasabi na walang maitago, yung mabubuking mo rin talaga. Di ba? Kahit na lalo sasabihin panay na lang mamutawi sa bibig nila Panginoon, pero yung mga inaasta-asta nila hindi naman para sa Panginoon, di ba? Lalabas din yung katotohanan. So ito na nga, kung pagtagpi-tagpiin mo, kung clone man yun si ano, si yung nanay ni Kong, yung in-interview siya ni Boy Abunda or sino-sino nag-interview na sabi niya hindi pa buntis. O alin nga naman di naguluhan ang fans, o yung mga tututututu mga kwento yung noon na buntis, lalala. Pero ang nabuntis yung katotohanan niyang anak na babae. Tapos kinasal yung katotohanan din niyang anak, yung babae din. Tapos nabuntis, yun din, nanganak yun din. Di ba kwento nila yan ng mga ano na ganito, si Minggay. O, pero hindi, o, mayroon ba lumabas nitong latest, sabi na naman na wala naman.
Magdasal na lang daw at hindi pa daw sa Panginoon at yun na nga, pinagdarasal niya na magkaroon ng anak. Ay, nasaan na yung mga kwento noon, yung mga pinapaniwalaan, 'di ba? Na kaya minsan pagtagpi-tagpiin natin mga palangga, yun lang yung katotohanan ng mga AlDub Nation na nanatili pa rin hanggang ngayon. Oh, 'di ba? Sino naman nga ang naluloko? 'Di ba sila lang din yung mga gumagawa ng mga kalukuhan na sa atin. At saka yung iba hindi, sinasabi na talaga ni Alden at saka ni Maine. Oo nga, syempre nasa kamera at may mga proyekto sila. Di ba? Eh ganun nga pag nasa showbiz. Alangan namang katotohanan yung mga sinasabi mo. Kung puro na lang katotohanan yung mga sinasabi nila, nako, wala nga, siraan nga dyan sa ano, bulgaran, tapos nahuhuli ka, ganun nga. At yung iba dyan, hindi talaga sumisikat na lang yan dyan. Yung mga kalokohan nila, di ba? Yung mga kasinungalingan nila. Alam nyo, yung mga ganun, babalik din naman yan sa kanila. Sooner or later. Lalo na nga ngayon, panahon na minsan mabilis ka lang kumita ng pera, yung ganon, tapos biglang nawala, tapos sa masyado kang, ano pangalan nito, sakim sa pera, bumalik sa'yo, ikaw lang din nagtitiis, yung mga perang nakuha mo, hindi kulang pa yan sa panggastos mo sa sarili, di po ba tama mga palangga? Kaya yung mga pinalabas nila, wala po yung katotohanan. Dito tayo sa katotohanan na matagal na yung mag-asawa na yan. Noon-noon pa, balikan nyo yung noon, wag nyong tingnan yung sa ngayon. Diba? Hindi naman natin sila sinisiraan. Dinidipinsahan lang natin. Darating din ang panahon. Wait lang tayo, pakiramdaman mo. Kasi lahat naman nga ay mabubuking at mailabas din ang katotohanan. Alangan naman, lalo na nga sinasabi nga ng iba, lalo na pag nalaos na yung isang artista. Oh. Yung iba, di ba, sasabihin, hindi daw sila natatakot kung malaos sila. Oh. Di, sinasabi rin nila, alam nyo, mayroon talagang katapusan. At bakit? Kung may pera ka na, eh kung balikan ka ng Diyos yung mga ginagawa mo, di ba mawawala din yun? Ilan bang mga artista dyan na nagiging pobre din?
At saka, syempre, yung mga idolo natin, nag-iingat lang yan sila. Nag-iingat lang kasi may mga endorsers sila eh. Tsaka, siyempre yung mga endorsers na yan, kailangan ingatan mo yan. Ito ha, iniingatan nila kasi kung naalaala nyo, 'di ba, naalala nyo si Maris Racal kung anong ginawa niya. Ito ko, ay, siyempre, ikumpara natin, no, kung gumagawa ka sa kalokohan diyan sa showbiz. 'Di ba, ilan daw endorsement sa kanya na wala? Oh. Yung iba nakita mo may binaklas siyang ano at hindi na siya ni-renew. Ganun yun sila, nag-iingat at nawa naman intindihin natin sila, mga palangga. Huwag na kasi tayong maniwala. Kaya magko-comments lang kayo kung ano mang nakikita nyo. Basta yun, ang ganda ni Menggay doon sa pag nung rumampa siya, para siyang ano, teenager, mga palangga. Kaya thank you, thank you sa mga supporters sa vlog kong to, sa aking vlog simula noon hanggang ngayon. Thank you so much na nandyan pa rin kayo. Diba? Huwag nating iwan yung dalawa. Sige, nandyan naman, ang dami namang wifi. Alangan namang hindi natin panoorin. Diba? Yung mga ginagawa nila at magko-comments lang kayo. Thank you so much, mga palangga. Bye po.